Yati atong hitabo gahapon eh. Natingala jud ko ba nganong ang sud-an ni ma'am naabot sa kuang balunan. Imposible jud kaayo. Alangan man na ang sud-an ni ma'am ni ni baklay dito sa kuang balunan. Imposible jud kaayo. Gipangutana pud nako si Betty ug si Lucio. Wala po daw sila. Makaduda-duda gyud tong lihok po ni Maria gahapon. Iya jud kong giduot, iya jud kong giduot na nagpakuan jud siya na ako jud ay kunuhay nag kuha sa sudan ni ma'am. Posible kayo. Karon, ikaw jud ang ako ang gidudahan, Maria, na ikaw mo'y nagsulod sa sudan ni ma'am sa akong balunan. So karon, na ako ko'y plano. <laughs> Karon, at ngan ta ka diri. Unya pagkahuman, atik-atik dayon ko na walay klase. Anang diskarte.
Tawanan mo ang iyong problema.
<laughs> Naana si Maria oh. <laughs> Kanta-kanta pang kagwang karon, karon ka.
Tawanan mo ang iyong problema. <laughs> Tawanan mo ang iyong problema.
Oy, Maria.
Sa maning tawhana ni nga magpakurat man.
Wala ka kabalo?
Ngaon sa nga nang hilabot ka sa sudan ni ma'am. <laughs>
Di ka dagway nimo. Murag ikaw joy nagkuha na ba nagbalhin sa sudan ni ma'am sa kuha.
Hmm. Nangil na po, wa kay ebidensya mo nang ayo si pasangil sa kuha. Kani akong dagway. Oh, manghila mang ako magbutang si mong balok kabutan ani ni Maria.
Ka ramang ka oy.
Asa man ka tara magdungan na taga eskwelahan.
Kini kuan ba nako istorya si mo wa ka kabalo?
Nga unsa lagi nang hilabot lagi kag sudan ni ma'am.
Dili dili na kining paminaw ba paminaw?
Unsa man?
Walay klase.
Walay klase.
Walay klase.
Pero nag-uniforme ka.
Dito na kay ko gikan no mo gini uli ra ko diri.
Ngano wa may klase nga ingon ba man gani si ma'am karon nga mag-oral recitation ta?
Mag-ura gani no. Nya wa may klase, emergency kayo.
Emergency. Asa man si Lucio ron be? Ug si Bite?
Ah, si Lucio ug si Betty tuwa dito sa Bayabasan. Wala ako ni sabay oy kay naman ko ko'y pagabuhaton gud.
Lo!
Magkuan pa ko, magbakiro pa ko sa kong baka. Magbalhin pa ko ron sa kanding kay si kay alangan.
Utan kay ka uy.
Anak man na.
Maapas ta dito sila ha.
Ah, dili ikaw, ikaw lang, ikaw lang. Ma, ma.
Maapas ta pa para malingaw ta. Unsa
Ah, di ko magdun ako.
Unsa man ning tawanan ni nga K J man kaayo? Tuod di sila sa bayabasan di ay. Hmm, Muapas na ko tama kay may klase.
<laughs> Tuar si Maria ay perting dagan padung sa bayabasan. <laughs> Tagam nimo. Ngano bitong gikabuangan ko nimo? Ikaw man jud akong duda gyud. Karon, mobalik na ko sa eskwelahan. Oral ba na mo karon? <laughs> Moagto na ko bi.
Maria Bagong Bayan.
Absent, ma'am.
Ay, absent ay. Claire Dalugdog.
Ma'am, ni-transfer na na siya og Digos, ma'am, sa Balutakay National High School.
Ma'am, nakitaan kay nako kanina iyang lula sa principal office kay magkuha daw to og form one seven three.
Betty Lafia.
Present, ma'am.
Dudong Pawix Junior
Present, ma'am.
Sige, lingkod na dito, Dudong Pawix. Nangayan jud kay ka.
Please, ma'am.
Lucio Tanan.
Present, ma'am.
Ma'am, na ako istorya nimo.
O, unsa man, Dudong Pawix?
Ma'am, nakita na ko si Maria, ma'am ba?
Absent man si Maria, Dudong Pawix.
Absent Japon biti na naka-uniforme man ganito.
Asa man po nimo nakitaan, Dudong Pawix?
Asa pa mo na Lucio? Ito asa bayabasan.
Asa to sa bayabasan? Unya naka-uniforme siya. Tinuod ka, Dudong Pawix, nga si Maria imong nakita?
Tinuod, mamoy. Bisan pa kadtuon nimo siya karon.
Kuyawa ni Maria, Lucio, oy. Nagsulo flight raman.
Wa man daw tagi apil.
Gani.
Makabalos na jud ko si Muharon Maria. Ma'am, adtuon pa nimo si Maria, sigurado jud ko. Nakatkat-kat na ron si Maria sa bayabas.
Tinuod man kanay imong istorya, Dudong Pawix. Bantay lang jud nirong bata. Asa man dapit nga bayabasan?
Wala lagi ko nangatik, ma'am. Dito sa bayabasan ni Jik Jik. Pauban lang kang biti, ma'am.
Tara, Biti, ubalik ko.
Uy, Dudong Pawix, naunsa ka?
Wala, Lucio, eh. Naa jud ron makasabaan ni Ma'am Lucio.
Ma'am, ako'y una, ma'am, kay ako'y nakatultol.
Sige, Biti.
Patay jud ni ron si Maria nganong wala ni siya nisulod og eskwelahan.
Wa man ni klaro si Dudong Pawix. Uy, ingon siya naa daw diri si Lucio ug si Betty. Wala man gani oh. Ay, basig ni uli na to silang duha. Wala man ni bunga ni bayabas ni Jik Jik oy.
Ma'am, tuara si Maria oh.
Agay! Maria, ngano na man ka diha?
Ma'am!